Ano ba ang advice ninyo sa mga gustong sumunod sa inyong mga yapak na maging political vlogger? Ito si Banat By, marami itong advice eh.
Eh, basta maging totoo ka lang. Una sa lahat, huwag mong gawing ano to, ah, gatasan ang pagbablog. Kasi kung yan kagad ang motibo mo, gatasan mo yan, tapos diyan ka kukuha ng income, matitempt ka talaga na maging katulad ng mga ensimada vloggers na bayaran, di ba? Ah, alam naman po natin, kaya nga ho sila patalon-talon kung saan sila, sila napupunta kasi nakafocus sila doon sa views, nakafocus sila doon sa pera. Alam mo, money will come. Di ba? Pagka maayos naman yung pagbablog mo, money will come. Huwag kang maghanap kaagad doon.
Coach Oli?
Ah, yung sa akin, ano eh, hindi ko makalimutan yung payo sa akin ni Banat By dati, na ang vlogging ay hindi sprint, marathon.
Hmm.
So tinandaan ko yun. Hindi ko minamadali, consistent ka lang, mahabaan ito. So kung maipapayo ko, siguro consistency and hard work. Kasi minsan talagang ganado ka, minsan tatamarin ka. So lagi ko naalala yon. Kailangan consistent. So yun ang mapapayo ko doon sa mga gustong maging vloggers. Ang bagal niyan sa simula.
Correct.
Pero kung consistent ka, kahit ayaw mo, nagtatrabaho ka, lalaki din yun.
Sundan ko lang yung sinabi niya, oh, para to encourage some vloggers din.
Hmm.
Actually, ako nagsimula ako, one hundred lang ang nanonood. As in, one hundred. Tapos, kasi ang talagang nagbablog nun, kung maalala niyo, si Mocha. Medyo inaano pa nga ako ni Mocha na sigurado ka ba dyan? Kasi walang nanonood. Tapos, yung mukha mo, laki-laki. Mga ganong ano. Eh, syempre, tatanggap ka eh.
Hmm.
Oh, pero, eh, since ano nga yun, pandemic, wala akong magawa. This is what I love to do. Magbigay ng opinion.
Hmm.
So, hindi na ako nakafocus. May nanonood ba o wala? Basta, enjoy ako eh. This is, I love to do this eh. I love to give my own opinion. Yun lang, enjoy ka lang. Then eventually, lalaki na yun.
Boss Dada naman. Boss.
Ako, ah, sa mga aspiring na mga vloggers, kailangan yung tayuan yung prinsipyo. Kailangan nandoon ka lagi sa tama. Kailangan laging ah, tinitingnan mo yung kapakanan nung mas nakakarami kaysa yung kapakanan nung ah, mga target mong ano, target mong ah, views or viewers. Ah, naniniwala rin ako na kapag ka ikaw eh nagsasabi ng katotohanan, eh hindi ka magkakamali. Kung ikaw naman ay nagsisinungaling, kahit gaano ka kagaling, mahuhuli at mahuhuli ka kasi nga nagsisinungaling ka. So bottom line, doon lang tayo lagi sa tama at doon lang tayo lagi sa tao.
Hmm. Tsaka,
So prinsipyo talaga. Oh, kailangan ah, yung yung ano, yung pera, ano 'yun? Kailangan hindi siya option. O, kailangan hindi mo siya target. Kailangan ah, advocacy yung ah, uunahin.
correct, correct. Kasi parang ano eh, uh, Uh, for you to succeed in this uh, uh, level, kailangan mo talaga ng sipag eh, dedikasyon.
Yes.
At importante mag-aral, di ba?
Oo.
Oo, yun.
Oo, di ba? Kasi mahirap yung nagsasalita, walang laman eh. Wala makukuha yung tao sa'yo. Nakikinig nga yung tao sa'yo para may makuha silang dagdag insights. Di ba, Coach Oli?
Maghapon yun.
Mm.
Na, doon ko na, <laughs> dahil ko pa yung nag-aaral before.
Mm.
Maghapon yun, pagkagising mo, nanonood ka na ng news, hanggat sa bago ka matulog, nanonood ka.
Balita lahat.
Yun, yun din yung payo sa akin ni Banat By.
Mm.
Aralin mo yan kasi kailangan lagi kang may proof. Yan. So, aral. Minsan nga, nakakasawa na din kasi halos buong araw mo, puro balita eh.
Correct.
No, hindi, hindi na ako nakakapanood ng mga gusto kong panoorin. Pero okay lang. That's part.